Ikaw ba ay nasasawa minsan dahil sa ikaw na lang palagi ang sunod-sunuran sa kanya? At halos hindi na siya nakikinig sa'yo at sobrang tigas na ng kalooban niya. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, nang siya na naman ang mababaliw sa kasunod-sunuran sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At dahil isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang samahan at relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng baso at punuin mo ito ng asin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng limang beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat, ay i-roll o itupi mo ang papel at saka ibaon mo na ito sa baso na may asin. At pagkatapos mo ng mabaon, hawakan ang baso sa dalawang kamay mo, ilapit sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Sa kapangyarihan at tulong nitong ritual, ikaw na naman ang mababaliw sa kasunod-sunuran sa akin. Ibulong mo lamang ito ng limang beses. At pagkatapos, itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kasunod-sunuran sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.